Mariel Rodriguez kinumpirmang buntis ito at hindi si Robin ang ama. Binulgar ni Mariel Rodriguez na siya ay nagdadalang tao, ngunit nilinaw niyang hindi si Robin Padilla ang ama ng kanyang dinadala. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ni Mariel ang tungkol sa kanyang pagbubuntis at ang bagong lalaking kasama sa kanyang buhay. Agad na kumalat ang balitang ito at naging usap-usapan sa social media. Maraming netizens ang nagulat sa revelasyon at nagpahayag ng iba't ibang reaksyon. Si Robin ay nananatiling tahimik sa kabila ng mga tanong tungkol sa kanilang hiwalayan at bagong sitwasyon ni Mariel. Inihayag ni Mariel na masaya siya sa bagong yugto ng kanyang buhay. Wala pang karagdagang detalye tungkol sa ama ng kanyang ipinagbubuntis. Patuloy na sinusubaybayan ng publiko ang mga susunod na pahayag mula sa magkabilang panig. Ang balitang ito ay nagbigay ng panibagong intriga sa kontrobersyal nilang relasyon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.